Only banking talaga dito sa <laughs> Cordillera. Parang maubos yung brake pad ko dito. Yan, overtake, overtake. Yan. <laughs> Ganda ng kalsada. 260 kilometers mula Luneta. Saan ba ito? Matarik na ba dito? Ganda ng bundok eh. Oh, riders. Ganda oh, ng background. Oh, gusto kong huminto kaso walang mahihintuan. Yan, hello sa inyo mga halapips. Nandito tayo ngayon sa Baguio City at eto, nag-uumpisa na tayo ng ride. So sa ride na to, pupunta naman tayo sa ibang lugar dito sa Cordillera na hindi ko pa napupuntahan. Curious kasi ako kung ano yung itsura ng lugar doon o anong klase yung daanan doon. Mas nakakatakot ba? Mas nakakalula? So ang oras ngayon ay 7:40 ng umaga at medyo na-late. <laughs> Na-delay kasi nagkaroon ng aberya. So alas 5 ng umaga ako gumising para alas 6 ang alis ko. So pagkagising ko, lumabas ako ng kwarto para magsipilyo. Tapos pagkatapos ko magsipilyo, napansin ko sa bulsa ko wala yung susi ng kwarto, nakalock. So yun, hinintay ko na gumising yung caretaker. Kaya yun, na-delay. Imbis na alas 6 yung alis ko, ito, past 7 na. At ganun, parang ngungo yung boses ko. Hindi naman ako sinisipon. Alam niyo, medyo nakaramdam ako ng konting kaba ngayon kasi kahapon nung pumunta ako dito, umulan. Tapos nung hapon, wala. Tapos nung gabi, umuulan. Tapos kaninang madaling araw, napansin ko na umuulan pa din. Eh ngayon wala na. Kaso lang, yung pupuntahan kasi natin is, ano siya, masigsag. Siyempre, Cordillera pa rin given, mabundok, mataas yung lugar. Tapos, yun nga, napapaligiran ka ng bundok, kaya nakakatakot kapag ka umuulan. Kasi prone sa landslide yung lugar eh. Usok. Nak, ang hirap. Ang lamig kasi dito, kaya pag sinara mo yung visor, magpapag yung salamin mo, tapos yung visor din. So halos puti lang yung makikita mo. Tiisin ko na lang tong usok. Okay, so dito tayo sa kanan. Parang bago sa akin tong lugar na to. Parang hindi ko pa to nadadaanan. Napansin ko pala, parang ang layo nung tinuluyan ko sa pinakasentro nung Baguio. <laughs> Kasi nung nagtitingin ako, ang hinanap ko lang eh yung mura. <laughs> Kasi nga, 4 na araw yung ride. Kaya alam mo yun, kailangan magtipid. Yun yung nakita ko. 900 pesos yung bayad ko doon sa transient na tinuluyan ko. Medyo, para sa akin na, medyo mahal siya. Kasi last year nakahanap ako ng Tag 700 pesos. So hindi ko alam kung dahil sa Friday kahapon. Kasi last year parang weekdays din eh. Pero hindi Friday. Kasi kadalasan kapag ka Friday, Saturday, Sunday, medyo madaming tao nun eh. So siguro magtataas. Pero para sa akin yun nga, medyo mahal siya sa akin. <laughs> Kahit na 200 lang naman yung diferensya ha. Pero okay yung tinuluyan ko ha. Maganda siya, malinis, tsaka tahimik. Nakakatuwa talaga dito sa Baguio kasi apakalamig. Uy! Ang tarik. Buti kaya talaga to ni Fakkio yung mga ganyang daanan. Nakakamiss talaga dito sa Baguio kasi yun nga, yung klima dito gustong gusto ko malamig. Actually gusto ko pa nga magstay dito kahit na isang araw pa. Kaso lang kasi yung schedule. Hindi naman yung may schedule talaga. Kasi 4-day ride to, so meron akong plano kung saan ako mag-i-stay. Kasi kapag ka nagpaplano ako ng long ride, yung mga tumatagal ng ilang araw, laging nilalagyan ko ng mga patlang yung mga kada destination. Para hindi nakakatamad kapag ka pauwi ka na. Isipin mo nag-Baguio ka tapos pumunta ka ng Sagada, tapos pumunta ka ng Ilocos, tapos sa panghuling araw mo mula Ilocos, babiyahin mo pa uwi. Parang ganun, ang layo nung pauwi, nakakatamad kasi parang down na lahat ng excitement mo, yung <laughs> energy mo, pagod ka na. Kaya sa plano ko, laging kasama yung biyahe pa uwi sa pinaka-schedule ng ride. Ito, may Petron. Pagas na muna tayo. 91. 91? Ah, sige. Saan po? Ito. Papuno na lang po. Yan, so naka 184 pesos tayo. 95 yung napagas eh, wala silang 91. So yan, tara na ulit. Sana may mahanap ako na murang makakainan dito lang sa mga madadaanan natin. Sana yung may view para enjoy yung pagkain. Ang ganda oh. Ganda ng mga nakikita. Uy, ang ganda <laughs> magliko. Ang ganda. Oh, ang ganda. Kita mo yung mga, ayun yung malalayong mga kabundukan doon.
Uy, <laughs> ang ganda. Ayan o, aw. Kaso paliko yung kalsada eh. Hindi ko matignan ng maayos. Naku, may bato-bato. Delicates yun. Ang ganda, nakakatuwa. <laughs> Yun doon, may mga hamog sa malayo. Parang puro pababa na to. Yan, pinauna ko na siya para hindi ako na-stress na merong nasa likod ko na, alam mo yun, yung parang nagmamadali, yung wala lang siyang magawa kasi ako yung nasa harap at di siya makasingit sa akin. Eh, kailangan ko kasi mag-ingat syempre. Eh, 2 wheels lang to, eh siya apat. May reserba pa siya, eh di lima na yung gulong niya. Lugi na ako. 5v2 na kami. Hala. Sira ang kalsada. Nakakatakot. Pag hindi mo napansin yon, ang bibilis nila. Ako ang bagal ko. <laughs> Hindi kasi ako sanay dito eh. Kaya syempre, kailangan ko mag-ingat. Pero eto, ngayong meron akong guide, nakikita ko sila. At least nare-ready ako. Kaso, ang bibilis pa rin nila. Hindi ko sila kayang sundan ng bilis. Wow! Ang ganda! Ang ganda ng mga puno. Tapos dagdag mo tong zigzag, oh. Habang gumaganong-ganon ka. Ang sarap nilang tignan. Only banking talaga dito sa <laughs> Cordillera. <laughs> Kung gusto niyo talaga ng maraming banking, yung ikaw na mismo yung magsasawa, dito kayo sa Cordillera pumunta. Hindi yung mga Marcos Highway, Kennon Road, hindi. Doon kayo yung papunta pa, papasok pa ng Cordillera. Yun, mas malulupit yung mga bankingan dito. Pero syempre safe ha. Hindi yung banking na yung mga nagsusuperman. Yung chill lang, yung tamang banking lang, hindi yung kailangan lumalabas yung tuhod. First time lang namin ni Fakkio na mapunta dito sa banda dito sa Cordillera, tsaka tong daanan na to. Kaya ito, lahat ng nakikita ko dito eh bago sa akin.
Parang pababa na tayo. Galing ng jeep oh. May mga pasahero sa baba, tapos yung mga bit-bit nila parang mga gulay yata, yung mga ikakalakal nila. Wala kasi akong nakikitang mga ganun sa Maynila eh. Bawal kasi yun dun sa atin. Ito pa isa, may mga tao sa taas. <laughs> Nakakatuwa. Hindi ko sila pinagtatawanan na. I mean, nakakatuwa kasi gusto ko ring sumakay doon. Gusto kong matry yung nakasakay ako. Tapos, eto, yung ganitong mga tanawin ang makikita mo. Hindi ko alam kung paano ko magagawa yun. Pero isa yun sa mga nasa ano ko, bucket list. Cordillera tapos sasakay sa jeep sa ibabaw. Nakaka-excite kaya. Wala akong nakikitang makakainan. Parang puro sarado. Di ko alam kung dahil maaga pa or wala talaga, sarado talaga sila. Sarap talaga ng hangin. Ang lamig. Oops, may aso. Nagdadalawang isip ako. Wow, ganda. Ang ganda. Nalimutan ko yung sinasabi ko <laughs> tungkol sa aso. Yun, yung mga asong nakatambay sa kalsada, nakakadalawang isip minsan na bagalan. Kasi pag binagalan mo, minsan hahabulin ka. Pagka binilisan mo naman, parang matatakot sila. Parang imbis na lumayo sa'yo, mapapadaan sila sa harap mo. So, pwede mo silang masagasaan. Yun yung dalawang kinakatakot ko pag may aso na nakatambay sa kalsada. Shift to lower gear. Saan ba ito? Matarik na ba dito? Ganda oh, ng background. Oh, gusto kong huminto kaso walang mahihintuan. Wala akong makitang ano eh, yung parang view deck, wala. Ay, tayo natin i-stop dito. Kahit saglit.
Layo ng bahay na tinanungan ko, oh. <laughs> Halos bundok yung pagitan. Ah, ang ganda, oh. Ay, nakakatawa. Tara na. Check nga natin. Bokod, 31 kilometers. Mount Pulag, 35. Kabayan, 58. Okay, so malayo-layo pa tayo. Tapos ganito yung daanan. Okay. Sharp curve. Biglang lumitaw yung jeep, no? Walang tunog. Pagkaliko mo, talagang doon mo lang madidinig yung tunog. Kaya kailangan maingat talaga sa mga ganong klaseng kurbada. Nako, sharp to. Oh. <laughs> Nakakatuwa yung mga daanan dito, no? Pero mababa-baba na yung lugar natin ngayon eh. Ah, ang ganda oh. Ah, ang baba na pala natin. Nakikita na yung ilog eh. Oh, may hanging bridge. Kaso pantao lang yun. Ah, so lumipat tayo ng bundok. Kaninang bundok natin. Ngayon, dito na tayo sa iba. Ito. Ah, kambing. Ang daming kambing, no? Hindi kaya sila yung mga kambing na yung mga umaakyat sa ganito, sa mga bato. Nalimutan ko tawag sa mga ganong kambing. Ah, ang ganda. Ang ganda ng tanawin. Nako, meron ulit sa likod. Pick up eh. Siyempre, <laughs> mabilis yan. <laughs> Wow! Ang ganda.
Di ko malaman kung saan ako titingin. Pero naka 360 naman tayo. Edit ko na lang yan para makita nyo rin yung view. Kaso mababa yung anggulo nito eh. Wala kasi ako maayos na kapitan nito. Nakakapit lang to sa side mirror tong 360 na to. Saka mamaya mabali pa. Yan, naakyat na ulit tayo. Ano kaya itong mga bato na to sa gilid, no? Nahulog ba or tinabi lang nila dyan? Hindi ko magets kung ano yun eh, kung para saan sila. Wala lang naman, napansin ko lang. Pero napapansin ko eh, kasi nakapila sila eh. Kaya yun, di ko alam kung ritual ba yun, or pampaswerte, or meron silang paniniwala. Takot yung bato, nakausli lang. Tapos yung ilalim niya parang wala siyang ilalim. <laughs> Ewan ko, parang anytime mahuhulog. Ay, nakakatakot. Walang ano, barrier. Hindi ko alam kung nasan na ako. Si Google Map hindi nagsasalita. Sabi lang niya kanina, 30 kilometers daw yung takbuhin ko. Hindi na nagsasabi ng direksyon kung malapit na ba. Hindi naman ako makahinto dito kasi walang mahihintuan. Pwede akong tumabi sa gilid ng kalsada, kaso lang iniisip ko yung kaligtasan ko kasi hindi ko alam kung ano yung pwedeng mangyari dun eh. Kaya pag hihinto ako para magtingin ng map, dun sa may mga tao na lugar tulad ng mga gasolinahan, police, convenience store, yun, safety ang iniisip ko kasi. Yung mga nagtatanong pala sa akin kung bakit hindi ako gumagamit ng phone holder dito sa motor. Kasi iniisip ko na baka mawala siya or ma-snatch. Mas okay sa akin na huminto para magtingin ng map kaysa sa habang nagmamaneho ko, eh titingin-tingin ako dun sa cellphone. Wow! Ang ganda ng tanawin, oh. Ang ganda. Kaso madumi yung tubig sa ilog. Siguro kasi nag-uulan kaya ganyan. Ang ganda, ang ganda. <laughs> Yan, overtake, overtake.
So yan, pinapa-overtake natin sila para mauna sila, para hindi ako mapilitan na magpabilis. Gusto ko kasi i-enjoy yung mga nakikita. Ang ganda. Nasa gitna tayo ng dalawang bundok. Nakakatuwa, nakakatuwa. Ang ganda. <laughs> Ang ganda ng view. Ah, may dam. Ah, ang ganda. Stop nga tayo dito. Kaso walang kainan. May... Pwede ba dito?
Sasaglit lang tayo dito sa Ambuklao Dam View Deck. Nakita ko lang kasi yung dam habang nagmumotor at nakakita rin ako ng view deck. Kaya naisipan ko na sumilip.
Yan, mula dito, kitang-kita mo yung mga kabahayan dito sa baba. Tapos kita mo rin kung gaano tayo kataas. Tapos kitang-kita rin mula dito yung dam. Wala nga lang tubig na dumadaloy sa spillway niya, pero pag may tubig dyan, nakakatakot yun. Kasi ang lakas ng pwersa nun. Yan, so tuloy na ulit tayo sa biyahe. Sumaglit lang tayo doon para tignan yung view ng Ambuklao Dam. So to, sana may mahanap na akong makakainan. Parang ang tatarik na banda dito. Kanina pa to yung mga sharp curve tapos steep pa. Wala pa rin katapusan yung mga kurbada. Ah, ang ganda. Ang ganda ng view. Restaurant ba to? Sige na nga, dito na tayo kumain.
Sana meron silang magandang view.
Nandito tayo ngayon sa Lolo Cancio's Resto and Cafe. Dito yan sa Bokod, Benguet para mag-almusal. Pagpunta mo sa likod ng dining area nila, tanawin pa lang ay mabubusog ka na talaga. Makikita mo mula dito sa restaurant na ito ang magandang tanawin ng Ambuklao Lake. Isama mo pa ang mga bulubundukin sa paligid nito. Dahil almusal ko pa lang ito ay vegan longganisa ang inorder ko. Siyempre, masarap ang vegan longganisa, lalo na kung sasamahan mo ito ng maanghang na suka. Para sa akin ay sulit na sulit ang paghinto natin dito. Tapos idagdag mo pa itong magandang tanawin sa likod ko, ay talaga naman, gugustuhin mong magtagal dito. Pero syempre, umpisa pa lang ito ng araw at madami pa tayong pwedeng mapuntahan habang umaga pa. Kaya pagkatapos kumain dito ay tuloy ulit sa ride. Mula sa Baguio City ay bumiyahe tayo papunta dito sa Bokod, Benguet. Mazigzag at medyo matarik ang mga daanan. Pero sulit na sulit dahil sa mga naggagandahang mga tanawin na nadaanan natin. Mabuti na lang at hindi umulan dahil kapag nangyari yon ay magiging nakakatakot ang biyahe dahil ang lugar na ito ay prone sa mga landslide. Yan mga halapips, maraming salamat sa pagnood. Sana ay nagustuhan nyo ang biyahe natin ngayon. Kung nag-enjoy kayo ay pakilike na lang nitong video na ito. At kung gusto nyo pang makasama sa mga susunod na rides ay mag-subscribe na kayo. Hanggang dito na lang muna mga halapips. Kita-kits sa susunod na ride. Bye-bye!